So, ayan, makiki, ayan, makikiparada po daw kami. Maki kami. <laughs> Yan po yung bahay. Ay, kalikabok, my God. Makikiparada tayo. Kaso may ano te, may poste. May poste. Kaya. <laughs> Ah, malupit, malupit. Zoom in, zoom in. <laughs> Pogi daw, pogi. Ah, pogi. Ah, with wheel. Oops! Igwaning ano, but ay ano, naka ano. Baka marata na dyan sa ano. <laughs>
Bira ha, bira. Sige, bira. Otro pagpagilid ka pa dyan. Otro ka pa pagpagilid.
Oops! Tama na, may kalot-kalot dyan sa ano. Itong madali mailuwas mo, te. Para madaling mailuwas.
Ayan. Oh, yun na. Ayan. Yan.
Yan po ang may-ari ng bahay ng pinaradahan namin. Yan. Babaan Fortune. Babaan Fortune. <laughs> Sininong ko. <laughs> Mamumukpok. <laughs> Si Kortong. Si Kortong mamakulit. Ayan si ate. Asawa ni Kuya Maki Boy. At ang Joanne Tot.
Tara na, let's go, let's go.
Aming driver.
Yay!
Si Ate Nining. At yung dalawa mag-apo na sa loob pa. Si Ninang Cards. Ayos na yan. Let's go, mga bear. <laughs>
Ay, na natin ang parang
Ang ilog ng Pambuhan. Tcharam! Ay! Ay! Paano ang pes? Paano ang pes? Oh, busy, ang busy. <laughs> Si Kashem Kashem. Ti, si Kashem. Hoy, di magdalagan. Ang aking ninang ay nahuli-huli. Where are you na? Yan mga bi, arat na. Arat na mga bi. Pakapunta ko ulit ka dito.
Ang nasan kita.
Ayos na ang daanan ng Pambuhan.
Susi ng papamangkin. Naning ito.
Kahaba itong video.
Ano man ang...
Wala ko muna papakaya na maray.
Ah, hindi, hindi, hindi. Hindi, Nonoy! Diyan ang agihan.
Nonoy! Eh, di sabi. Hindi.
Kainit mga bi. Oh my God. Sino yun na?
Nagagramo talaga ito.
Umayo na.
Mapadapla ka.
Matulog daan tulak.
Yan.
Puta baga. <laughs> Puta na. Planet eh, madyan na. <laughs> Hindi ko kaya. May jacket ka pala. <laughs> I forgot. Maka ako takong jacket ko. Nagduduwa-duwang isip ako.
Apa pa ito?
Cherry, cherry lady. Tapos nabasa nga si cellphone. Ah, gamit. Ah, da, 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 da.
Trigus, trigus. Trigus, trigus.
Ah, may karabaw pa. <laughs> Sa baba.
Alang mo yun.
Oo, ay ano na
Kaibahan ng karabaw. Oh, sa baba. Sa baba man lang ang karabaw. Pwede na yan. Sa baba man lang ang karabaw ay pwede na yan.
Oo, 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 oo.
Yan ang daanan ng Pambuhan na tulay. So, lagi kasing nabaha dito kapag ano, grabe ang ulan. Lagi maulan sa Bicol eh, kaya pinagawa yung tulay. Eh, di nice. Ang ganda na pala dito. May mga ano na, siwal-siwal. Ayan ang dagat sa baba. So, magpapaitim tayo ngayon mga be. Yeah. Baka malaglag yung cellphone ko. Oh my God. Dito pala maliligo. <laughs> Ay, ang alipong ako. <laughs> Naka-flash pa si Ate Joanne.
Baka mabasa ang aking cellphones. Ayan na mga be. Ay!
Ay, chinilas!
Malalim! <laughs> Naglutang na ang chinilas. Ay! Yeah! <laughs> Ang aking ninang ay naglalakad-lakad.
Saka mahulog ang cellphone ka! Ay, nako! Sinasabi ko sa'yo.
Ang panty ko mababasa na! <laughs> Kintana! Nanana! <laughs> Hindi ko kita hiling.
Tapos ang cellphone mo.
Dose pati ni. Naging katorse. <laughs>
Maray.
Ang alipunga ko! Babalik ulit! <laughs> Ang aking alipunga.
Hindi na! Ito!
Kaya pati ako napagod to. <laughs> Liguan na, liguan.
Lego ka na!
Baka marata.
Ala, tara, tara. Baka dito ka na.
Baka marata man, te. Hindi nararata. Nagabat pati ni. Ay, may charger pati ako. <laughs> Tigtiro ining basa. Nagsiliguan ng mga purper. Sa'yo ng gamit, ate. <laughs> Baka mabasa.
Iyo!
May charger pati ako.
O, tagal ba tinas mo?
Dala, te. May pati akong, may pati ako nagpagod. <laughs> Dala. Baka marata naman ang charger ko. Iyo pa yan. <laughs> Baka mabasa.
Baka mahulog ka! Ake!
Kitang-kita yung bundok, mga bi. Ayan. Sa Pambuhan lang naman. Oh. Ayan yung bundok. Nakita. Sa ilalim ng Tulay.
Ayan na! Hey!
Parang hindi ako marunong maglangoy <laughs> sa malalim. Bye-bye mga B!